Hello guys! Stop over kami dito sa Penal Colony, Sablayan, Occidental Mindoro. <laughs> Pakita ko sa inyo guys ang play. Meron silang mga ginawa dito na center attraction dito pag dumadaan. So tumitigil guys yung mga nagagala or pinupuntahan na talaga nila. Ayan o. Yan, yan, yan. Yan. Ayan guys, sa picture tayo dito. Dito muna tayo. Unahin natin dito. Yan. O sige, akyat ka. Picture kita, nak. Nasaan na sila? Say, picturean kita. Say! Ah. Ay, sila rin yun. Ayun, hindi rin makababa. Ito. Tapos doon sa doon, meron din doon, sa dulo. Puntahan natin yun isa-isa, guys. Say! Say! Picture kita, nak. Dali! Ayan. Super Pogi Love Bridge. Yan. Ayan.
Bawal pa kasi ma'am sa kabila eh.
Oo nga, maganda po sana yun.
Open na yan. Tinatapos lang nila.
Ah, pwede. Pwede mas dadami pa.
Hinahabol lang sa
Makikita nyo guys, ang dami nagkagala. Ayan. <laughs> Ayan. Oh. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Medyo lalayo-layo ka. 1, 2.
Sila gagawin tatlo dyan. Ako pa na kami dala ni
1, 2. Malaking ngiti. <laughs> Oh.
Medyo puputulin ko yung paa.
Say, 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 alis na, say.
Tingin dito, Lan. Konti, ayan. Wait. Konti lang. Yan. Yan.
Ito na, magkaka.
Dito magkakap to.
Oh, kap. <laughs> Yan. <laughs> Yan na. <laughs> Oh.
Pwede na dun sa likod.
Ano? Saan tayo? Gumanyan ka na, oh. 1, 2, 3. Yan. Ito na. Oh, kang dalawa ni Daddy. Kang dalawa ni Daddy. Okay. Saan? Ah, sa swing. Mamaya. Kanya-kanyang post dito. Ayan na, Say. Abang tayo dito. Tara, Say, come here. Say, dali. Ayan. Ayan. 1, 2. Yan. Yan, oh. O, tana.
Dali, lari, lari. Dito
Ah. Ikaw mun, sila.
Bigyan mo lari ko yung pan.
Huwag mo ano, dyan sa taas lang. Ah. Oh, 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2. Kailangan wala. I-crop mo. Kailangan pag ano. Ayan. Ayun, doon ka. Lenos, doon ka.
Yun, lupas na ito.
Yan, para ano. Yan, sige. Si Ray naman kasi. 1, 2, 3. 1, 2.
Mga pagkain na yan, B.
Be, si daddy mo dyan, dali. Para dala sila.
Dito, te, dito ka.
Gumanyan ka, oh, dito ka, dito ka, gumanyan ka.
Dito sa gitna, yan.
Gumanyan ka, tapos dito ka. Ayan, oh, yan. Tapos ka dito. 1, 2, 3. 1, 2. Ganda. O, tayo ng dalawa. Dahan-dahan lang bumababa. Nakabidyo pa rin.
Ito pa kasi.
Yan.
Yung capture ng mag-asawa.
O, sige. 1.
1, 2, 3.
Ah.
Dito na yun. Ay, nawag na.
Madami yan.
Ito guys yung mga view nila. Hindi pa daw tapos. May ginagawa pa yung mga inmate doon oh. Pero hindi pa pwedeng pumasok yan guys sa lugar na yan.
Lang.
Ayan. Ang cute ng mga payong oh.
Oo.
Kung makikita nyo guys, ang daming mga nagagala oh. Yan. Ang dami.
Day! Huwag ka dyan sa loob, bawal dyan.
Ayan. Bawal kasi dito guys mag-video-video. Basta kasi yung mga gumagawa na yung mga decoration na yan ay mga inmate. Mga inmate. Bawal yun ano, i-video.
Oh, pasok na, huy. Ngayon ka magbibicture. Ay, puki mo. <laughs> Tayo na.
So tingnan nyo guys, oh, ang daming dumadayo oh.
Tadaan tayo mga doon.
Yan lang yung dinadayo nila. Yung mga Super Foggy Love Rock Bridge na yon.
Nakompleto namin yung
Bukas parak.
At saka, yun.
Super Big Lock at saka yung ay yan.
<laughs> Yan.
Awat yan sa mga jowa-jowa.
Ang dami nila oh.
<laughs>
Dami nila magjojowa, oh.
Yan, dito yan guys sa Penal Colony. Sablayan Occidental Mindoro. Ayan. Oh.
Ba, anong aso gayan? Ba't nakakaganyan?